Tayo, nandito na tayo sa Center Mall kung saan we will be painting again. Yun yung ginawa ko kahapon. Hoping na madagdagan siya. So, ayan. So, ito is almost done. Tapos ito konti na lang. So, tatlong isda na lang bali matitira plus yung lotus plant. Ayan. Ayun nga. Uh, second, ano natin ngayon. Um, kaya inaaga natin. We need to get money pambili ng gas cylinder. Yung, yung laman ng gas. Taas na, one thousand two hundred ten. Grabe ang Petron yun ah. Taas, uh, that's eleven kilos. Nga, tumaas na. Tapos tinitingnan ko tong artwork ko. Pretty satisfied. Uh, kumbaga yung yung style akin to eh. Oh, hindi yung ginaya ko lang na for the sake na gumanda yung ano. So yung style akin, akin talaga siya. So pretty, ano, I'm pretty satisfied. Nakakatuwa. Kasi it's been a while. Yung huling, ano, yung huling oil painting ko nung high school pa eh. Tagal na nun. Hmm, kung naituloy-tuloy ko lang pala yun, could be a source of livelihood. Tsaka may pangalan na ako, biro forty years ago. May pangalan na at least ako. Eh ngayon, ngayon pa lang ako nag-ano ulit. So, hoping, hoping, hoping pa rin tayo. Siyempre, uh, still uh, positive ang mindset natin. Hindi tayo ma-discourage na ganun nga. Pretty much, ano, <laughs> nakakatawa. Pag makikita mo pala yung artwork mo is almost done, nandiyan na, and eh nga, makikita mo yung outcome, maganda naman siya, hindi naman siya, ano, so nakaka, ano, nakaka-encourage na gumawa uli ng panibagong uh, artwork. Diba? So, master, another masterpiece, you could simply say. Uh, ayan. Nakakatawa. So, konting details, touch up. And I think that's that's it. Touch up na lang ito.
Hmm, sa bandang itaas, kasi pag may natitirang paint, ayokong itapon. So bandang, doon sa bandang itaas, doon ko siya nilalagay. Yan. So ito yung mga tirang paint yan, tsaka yan. So doon ko nilalagay uh, until na matapos siya. Sayang kasi ano, uh, medyo mahal din yung pintura. And no, wala naman, wala naman tayong trabaho to sustain yung ganong ano, pambili. Compare before, sana kung dati pala na ganito na ako, yun, dami ko ng materials, dami ko ng uh, painting palettes na pwede ko magamit. Kasi ito pure brass. Ang brass ko ilan lang, eh? Mga pito o walo, ganun. Uh, kung noon pala nag-start na ako, nag-ipon, ang dami ko ng brass ngayon. Diba? But ganun talaga ang buhay. Eh. And you'll never know na um, dating pala yung time na eto, dito na ako. May nakita ko isang mali. <laughs> And artist can see his mistake. Uh, yun. Yun pala yun. Mm-hmm. Um, so, siguro konting touch up na lang, then that's it, that's it for today. Um, hoping anim, makumpleto ko yung anim na isda ngayon. Tapos, uh, I started, uh, ano eh, dalawa kahapon. So, ang target ko is five ano, na isda. Tapos, uh, yung isa almost done na eh. Tapos, dalawa yung ano na ko, uh, nilagyan ko. Bali, tat, apat pala. So, lima yung I'm trying to finish four, five. Tapos yung apat, uh, yung extra time ko, uh, binuhos ko na kahapon. So, konti na lang siya, ilang oras na lang to. And I'll be glad na matatapos na. Then, gagawa ulit tayo ng isang obra. Kasi yung dapat sa August na uh, invited tayo na mag-display ng artwork, hindi matutuloy. And it will be October na daw. So, I got enough time uh, na makagawa ng mga ano, artworks. Yun. Yun ang ano doon eh. So, may baon tayong tubig para iwas gastos na, di ba? Yun, yun naman eh. Wala naman tayong trabaho. So, ah, uh, mahirap pala pag uh, you have bills to pay tapos uh, you have all the necessities na basic na, na kailangan mo tapos wala kang trabaho. Paano na? So, yung mga O F W na They are thinking na bumalik dito sa Pilipinas. I think um, you have to look yung mga ten years na nandito kayo, wala kayong trabaho, tapos gumagastos kayo. So, uh, i-consider yung gas, yung pagkain nyo daily, kung nangungupahan kayo, plus yung renta. That includes uh, water and electricity. Number four is yung load sa telepono. Like me, uh, naglo-load ako kaya kailangan ko sa YouTube eh. So, naglo-load ako. Mura lang naman yun dito, one hundred pesos per month. That is good enough. Nakakapag-live ako sa labas. <clears throat> Unfortunately, uh, hindi, merong spot na walang, ano, walang coverage ang dito. So, yun. Pero mura, one hundred pesos a month. Compare sa Globe kasi ako dati, I'm, ano, I'm naglo-load ako, one hundred pesos ko is one month. So, laki ng tipid, di ba? Yun. Yun. Ah, ano pa ba? Mamaya mag-vlog uli ako. Ah, pakita ko ngayon and tingnan nyo yung diferensya mamaya. So, ganyan. Yan yung, yan yung itsura ngayon. Then, siguro after my, ano, after the end of the, matapos ako dito, pag napagod ako, uh, that's it, mga three to four hours. Kahapon three hours lang. Pero four hours, four hours ako nandito. Kailan three hours ako nagganon. Masakit din sa kamay. Ayan. Para makita niyo yung difference. Kung may makikita kayong difference, kung if not, diba? Ganun lang naman eh. Uh, again, uh, Buhay Baguio or uh, Baguio Life. Hindi Baguio Vlog. Sa nung nakaraan, bago naka-Baguio Vlog ako. <laughs> Sa another channel. Uh, ano, yung mga live streaming ko, doon ko ginagawa. Uh, Baguio Life, subscribe naman kayo dyan. Baka naman. Peace out.